Everyone, ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang mais kasi yan, masarap to dahil umuulan ngayon. Meron na tayo ngayon dalawang pirasong mais at meron na tayong uh, instant gata guys. Masarap sana to kung yung natural na gata pero wala na akong makita. Ito na lang, dalawang piraso yung binili ko nito para masarap talaga. At yung unang kulo niya guys, uh, ito yung una kong lalagay. Kung napapansin nyo guys, uh, nag-prepare na ako ng yan, ng malagkit. So, dadagdagan ko na lang siya ng sabaw nung gata. Pero okay na yung tubig niya na yan. Kasi lalagyan pa natin siya ng gata. So, ngayon guys, ilalagay na muna natin yung mais. Yan guys, dalawang sweet corn yung binili ko kasi nga para gusto ko talaga sa ginataang mais yung lasang-lasa talaga yung mais niya. At so, talagang ano siya, overload. Ayan, so haluin natin ito at susunod na natin yung gata. Ayan na guys, nalagay na natin yung gata at tatakpan ulit natin siya para maluto na yung mais. Hanggang kumapit na yung gata guys dun sa pinaka-rice natin. Tapos lalagyan pa rin, dadagdagan pa rin natin yan ng um, dadagdagan pa din natin siya guys ng gata mamaya. Na siya guys, medyo kumukulo na siya. Lalagyan na natin siya ng panglasa. Lalagyan na natin siya ng one half cup ng sugar. Depende guys kung ano yung gusto niyo lasa, kung gusto niyo ba ng matamis. Well, ako ayoko ng masyadong matamis, pero na-adjust naman yung lasa niya. Ngayon guys, iladagdag na natin yung pangalawang gata niya para sobrang creamy niya. Guys, pwede rin po kayong magdagdag ng evaporated milk. Depende sa inyo kung gusto niyo na creamy talaga yung inyong ginataang mais. So, ihaluin din natin yan. Medyo lumabnaw na siya guys, pero don't worry kasi um, lalapot pa yan dahil dun sa malagkit natin, maluluto, maluluto pa siya ng maluluto.